Mga kaibigan, mga kababayan, mga kapwa naghihintay ng himala sa edukasyon, kamusta na kayo? Ako nga pala ang inyong gabay sa labirintong ito ng katotohanan at nagbabalik sa mikropono para sa inyo, at ngayon tatalupan natin ang isang paksa na mas mainit pa kaysa sa nilagang baka sa hapagkainan, ang tinatawag na libreng kolehiyo ni Bam. Oo, narinig niyo yan, si Bam. Pero teka muna ha, bago kayo magpalakpakan at magtapon ng confetti, tanungin natin, libreng edukasyon nga ba ito o libreng sakit ng ulo? Abangan natin dahil sa susunod na 2 oras, sa mga susunod na 2 oras ba yon? Hindi, hindi po 2 oras, kundi ilang minuto lamang. Aaralin natin ito ng mas malalim pa kaysa sa Marianas Trench. Hindi basta-basta, hindi chika lang, kundi may laman, may sustansya at may hapdi. Sa araw na ito, April 9, 2025, habang ang mundo ay abala sa pag-scroll sa X at pag-like sa Reels, kami naman dito ay maghuhukay ng katotohanan. Kaya't ihanda ang inyong kape, mga kababayan, hindi ito para sa mahihina ang sikmura. Una sa lahat, ano nga ba itong libreng kolehiyo? Okay? Na pinangako ni Bam Aquino? Para sa mga hindi pa nakakaalam, si Bam o mas kilala natin bilang Bam Aquino, ang lalaking <laughs> may ngiti, no? Parang kolehiyo lang talaga, no? Parang college student lang. Okay, ang tinutukoy natin dito ay si Paolo Benigno Aquino IV o mas kilala natin bilang si Bam Aquino. Oo, narinig niyo yan, si Bam. Dating senador, tagapagtaguyod ng edukasyon at apo ng mga pangako. Ha? Pero bago kayo magsayaw sa tuwa at magtapon ng confetti, tanungin muna natin, bayani ba talaga siya ng edukasyon o bayani ng balimbing na lagi may plot twist? Abangan natin dahil sa susunod na mga ilang minuto, aaralin natin ito ng mas malalim pa kaysa sa butas ng balimbing. Hindi, chika lang, kundi may sustansya, may hapdi at may kabuluhan. Ngayong April 9, 2025, habang ang mundo ay abala sa pag-scroll sa X at pag-like sa mga Reels, kami naman dito ay maghuhukay ng katotohanan tungkol kay Bam Aquino. Kaya't ihanda ang inyong kape, mga kababayan, hindi ito para sa mahihina ang loob.
Sarap. Una sa lahat, sino nga ba si Bam Aquino? Si Paolo Benigno Aquino IV, dating senador mula 2013 hanggang 2019, miyembro ng kilalang pamilyang Aquino at laging may ngiti parang pangkampanya sa toothpaste. Sabi niya, edukasyon ang sagot sa kahirapan at sino ba naman ang hindi matutunaw sa ganitong linya? Parang sinabi mo na sa nanay mo na mag-aaral ka nga mabuti, maganda pakinggan, pero susundin mo ba talaga? Noong 2016, si Bam ang naging isa sa mga pangunahing tumutulak ng Republic Act 10931, ang Universal Access to Quality Tertiary Education Act, o sa madaling salita, ang batas na nagsasabing libre na ang kolehiyo sa state universities. Siya ang poster boy ng libreng edukasyon, ang knight in shining armor ng mga estudyante. Pero teka, teka, teka mga kababayan, hindi ito teleserye na may happy ending agad. Ang tanong, libre nga ba talaga o may nakatagong bayad na hindi natin napapansin? Ayon sa datos, mahigit 1.6 milyong estudyante ang nakinabang sa unang 5 taon ng batas na ito. Pero bago kayo magmalaki kay kapitbahay, tignan natin ang fine print. Libre ang tuition, oo, pero ang mga miscellaneous fees, ang pamasahe, ang pang-araw-araw na baon, hindi libre yan mga kaibigan. Parang sinabi mong libre ang buffet, pero ikaw pa rin ang magbabayad ng upuan. Ngayon, mag-usap tayo ng harapan. Harapan, alam nyo ba noong 2023, ang budget para sa libreng kolehiyo ay umabot ng 44 billion piso? Malaking pera yan ha. Sapat na para makabili ka ng private island at magpa-party kasama ang buong barangay. Pero saan napunta ang perang ito? Sa state universities? Oo, pero hindi lahat ng SUCs ay handa sa biglang pagdagsa ng estudyante. Resulta, overcrowded classrooms, kulang na equipment at mga profesor na parang multivitamins, kulang sa supply para sa dami ng demand. At teka ha, si Bam Aquino ay ang may ganap dito. Sino ang nagtulak sa batas? Pero hindi siya nagpapatakbo ng sistema. Kaya't ang tanong, sapat ba ang pangako niya kung ang realidad ay puro butas? Sabi ng Commission on Higher Education, hindi lahat ng programa sa SUCs ay pasado sa international standards. Kaya't heto ang hamon, libreng edukasyon nga, pero para saan? Para maging factory ng graduates na walang trabaho? Parang sinabi mong libre ang pag-ibig, pero puro heartbreak lang ang dala. At huwag natin kalimutan ang mga estudyante, mga kabataan natin na puno ng pangarap pero puno rin ng utang sa tindahan. Sa isang survey noong 2024, 68% ang benepisyaryo ng libreng kolehiyo ay nagsabing nahihirapan pa rin sila makatapos dahil sa gastusin sa labas ng tuition. Parang sinabi mong libre ang pelikula pero ikaw pa rin ang bibili ng popcorn.
Ngayon, si Bam Aquino ang lalaking may pangalan na parang action star pero kilos na parang politiko. Hindi ba't ang mga ganitong pangako ay parang Christmas gift? Maganda sa labas, pero pag binuksan mo, medyo lang pala ang laman. Bilang senador, si Bam Aquino nanguna sa libreng kolehiyo campaign. Pero bakit parang ang daming plot twist? Halimbawa, noong siya ay senador, ipinangako niya na hindi lang tuition ang sasakupin, pati na rin ang iba pang gastusin. Pero matapos ang termino niya noong 2019, ano ang nangyari? Ang budget para sa SUCs unti-unting kinakaltasan at noong 2024 may mga ulat na ang pondo ay realign daw sa ibang proyekto. Hindi na siya senador noon. Pero ang tanong, bakit hindi niya sinigurong matibay ang pundasyon ng batas na ipinangalandakan niya? Para sinabi mong ikaw ang magpapakain sa buong pamilya, pero ikaw rin ang unang umalis sa hapag. At huwag natin kalimutan ang mga kritiko ni Bam. Sabi ng ilan, political gimmick lang daw ang libreng kolehiyo para makakuha ng boto noong 2013 at 2019 elections. Totoo kaya? Tignan natin. Sa mga probinsya kung saan malakas ang suporta sa Liberal Party, mas maraming SUCs ang binigyan ng pondo noong panahon niya. Coincidence o kalkuladong galaw? Mga kaibigan, kayo na ang humusga. Pero huwag kang magmalinis, Bam, kung balimbing din ang laban. Pero hindi tayo dito matatapos sa pagbubunyi ng problema. Kailangan natin ng solusyon. Una, kailangan natin dagdagan ng pondo hindi lang sa tuition kundi sa buong ecosystem ng edukasyon, mga laboratorio, dorm at scholarship na may sustansya. Pangalawa, kailangan natin tiyakin na mga graduates natin ay may trabaho pagkatapos. Anong silbi ng diploma kung pang-display lang sa aparador? At kay Bam Aquino, kung seryoso ka talaga sa edukasyon, bumalik ka sa laban. Huwag kang maging ex-senator na puro throwback sa Facebook ang ginagawa. Ipakita mo sa aksyon, hindi sa press release. Parang sinabi mong mahal na mahal mo ang bayan pero puro selfie lang ang iniwan mo. Ang edukasyon ay hindi lang tungkol sa libre, tungkol sa kalidad, sa pag-asa sa kinabukasan ng ating mga anak. Kaya't sa susunod na maririnig niyo ang pangalan ni Bam Aquino o ang libreng kolehiyo, huwag lang kayong magpapaniwala, magtanong, magmalasakit, magmalalim. Mga kababayan, ilang minuto tayong nag-usap-usap, nag-analyze at nagtawanan kahit masakit ang katotohanan. Pero ito ang mahalaga, ang katotohanan ay hindi libre, kailangan nating bayaran ito ng atensyon, ng kritikal na pag-iisip at ang aksyon. Kaya sa susunod na makita niyo si Bam Aquino o ang libreng kolehiyo sa balita, wag lang kayo magpapalakpakan. Tanungin ninyo, bayani ba talaga o balimbing na naman? Salamat sa inyong pakikinig ha mga kaibigan. Hanggang sa muli, ito ang inyong lingkod, nagpapaalam pero hindi natutulog. Matakot kayo sa dilim pero matakot din kayo sa hindi pang-alam. Maraming salamat po guys. God bless you all.